Dahil sa hirap ng buhay, nag-isip ako kung ano yung pwede kong pagkakitaan. Dahil sa meron naman kami mga tanim na mga gulay, tapos malapit kami sa palengke. Eh, pumunta ako in short sa palengke. Dala-dala ko yung mga inani kong mga gulay. Dahil sa bago pa lang ako dun sa palengke, ay wala masyado pumapansin sa akin. Tapos, dun sa kabila, may mga grupo doon na actually marami sila, no? Titinda rin. Sinabihan nila ako na kung gusto mong makarami, sumali ka sa amin. Kasi ganito lang yung technique dito. Pero siyempre, in return, may bibigay ka sa kanila. Sa kagustuhan ko kumita, ay di, nagpapauto na rin ako. Sumasama na rin ako sa kanila. Yung pala, dami nila mga illegal activities na ginagawa para lang sila makabenta. Para lang sila makaangat sa kapwa nila. Nakakapagod dahil minsan, pag-uwi ko, tinitingnan ko yung kinikita ko. Halos wala din lang. Napupunta lang pala sa kanila. Pagbalik ko doon, nahuli kami. Dahil nga doon sa mga ginagawa nila mga illegal activities. Pati tuloy yung buong paninda ko, eh nawala. Mababan pa ako doon. Dahil nga sa napasama ko sa mga ginagawa ng mga yon. So, habang papauwi na ako, nadaanan ko yung isang nagtitinda doon na ang galing, ang dami ng mga customer, ang galing ng mga ginagawa niya. Tapos, natanong ko sa kanya na hindi po ba kayo sumasama doon sa mga grupo na yan? Sabi niya, hindi. Katulad mo lang din ako, sabi niya. Pinagmamasdan lang kita. Katulad mo lang din ako na nagsimula sa wala. Pero, sabi niya, sumunod ako sa proseso dito sa palengke. Nagbayad ako ng permit, tapos in-improve niya yung kanyang mga paninda, hanggang sa nakilala na siya ng mga customer doon. Hanggang sa lumago na lumago yung kanyang negosyo. So in short, parang sa Reels din yan, parang sa Facebook. Kung nagsisimula ka pa lang, huwag mo kagad isipin na umangat ka doon sa mga nakikita mo dyan sa page mo. Dahil, syempre, baguhan ka pa lang eh. Kailangan mag-focus ka muna sa content mo. Pag-aralan mo muna mabuti. Habang nag-i-improve ka, pag-aralan mo rin yung community guidelines sa Facebook na ma-monetize ka hanggang sa huli, nakikita ka ng pera dito. Pero kung yung ginagawa mo ay ginagawa mo yung mga illegal activity ng iba, payakap dito, payakap doon, magpapa-GCash ka, magpapapremyo ka para magkaroon ka ng maraming followers. Tapos di ka nakapokus sa content mo.
Eh ano bang pinasok mo dito? Maging content creator? O gusto mo lang magpasikat para dyan sa mga followers mo? Pag-isipan mo mabuti. Kasi masasayang oras mo, masasayang pa yung pera mo. Dahil hindi ka na nga kumikita, nalalagasan ka pa ng pera actually.